Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Guys! <laughs> Mga kababayan, live tayo ngayon. Ay, live tayo ngayon. Live pala si Kuya. Naka 4 million na siya! Yay! <laughs> Naka 4 million subscribers na si Pugong Byahero. Ay, naawa naman ako kasi bakit naman mag-isa siyang nagsa-celebrate. So, sasamahan natin siya. Oh, 4 million na.
Papadala ka naman, anak. Pag ako'y napapaiyak.
Bakit ka nag-iiyak?
Tapos nag-iisa-isa ka dyan.
Sorry po. So, ano lang po eh.
Ha?
Sobrang saya ko lang. Pero yung feeling na mag-isa ka lang eh.
Huh? Maiiyak ko.
Bakit ka nag-iiyak? Naka 4 million na. Naka 4 million subscribers na si Kuya. Ayan.
Ayun, salamat.
Kakahimatayin dyan.
Ano lang po, sobrang saya ko lang po.
Wala siya kasama? Kaya kanya si Madam eh. Paano na ito ako tapos wala ba siyang kasama dyan?
Wala nga. Wala pa. Magaling. 4 million na.
Tapos na.
Oh, palakpakan! 4 million na!
Tapos wala pang kasama.
Eh, okay lang.
Thank you. Sorry po.
Madami siyang kasama. 4 million!
Oo.
4 million ang kasama niya.
Kanina naabutan ko lang 4,000,997.
Maraming maraming po salamat ulit sa inyo.
Sabi ko lang malapit na.
Message ko siya kasi.
Wala siyang kasama. Ang galing. 4 million na siya.
Ayun, thank you so much po. Napapagsalita. Okay. Ayun, maraming maraming pong salamat sa inyong lahat mga kababayan. Napakalayo na nung narating natin. Pero kahit mag-isa ako dito ngayon, para po sa inyong lahat to. Thank you, Lord. Thank you, God.
Maraming maraming pong salamat sa walang sawa niyong pagmamahal sa amin. Sa akin, sa Pugong Byahero Team. Okay lang naman po kahit ako mag-isa lang. Yun, mga pagod na rin po talaga yung mga kasama ko at ayoko naman po na ano pa yung pagod po nila. Kaya okay lang po. And sa mga susunod na araw na lang ulit kami mag-celebrate. But I'm so happy po.
Ka dyan, wala kang kasama.
Naiyak lang kasi ano po, malayo na yung narating, malayo na, para sa akin malayo na po ito. And alam niyo naman kung paano ako nagsimula. Ay, ko, saktong-sakto pa na yun, may bahay na tayo dito sa Davao, ngayon naka 4 million tayo. Salamat po sa pagmamahal ninyo sa akin, lalo na po sa lahat ng ginawa natin. Siyempre sa family ko, kahit napakalayo ko sa kanila. Yung ano kasi, feeling mo kasi para ka rin nag-abroad kasi malayo ka sa pamilya. Kaya nandito po ako sa Davao. So, 2 months na rin ako hindi nakakauwi ng Laguna. Siyempre, namimiss ko din yung pamilya ko. Yung nanay ko. But yun nga, I'm so happy po. And I know yung family ko, happy rin po sila. Ang lahat ng PB team. Lalo na rin po, I know, kayo rin po happy. Thank you so much. Maraming maraming pong salamat sa pagmamahal niyo po sa akin, sa buong PB team. Hindi po natin maabot yan ganyan. Hindi po dahil sa inyo na patuloy po na nagtitiwala at nagmamahal sa amin. Mula noon po, mula noong una na nag-switch ako into charity vlog, charity content po, charity vlog. Maraming maraming pong salamat sa inyo. And again, ang lahat pong ito ay hindi ko magagawa, hindi namin magagawa kung hindi po dahil sa inyo lahat. At sa mga bagong subscriber po natin, thank you, thank you. Salamat po sa inyo dahil pinili niyo po na panoorin. Bagamat bago po kayo dito sa aming YouTube channel or sa ating YouTube channel. Nasabi ko nga, mag-subscribe kayo kung nagustuhan ninyo. Kung nagugustuhan nyo lamang po at hindi kami namimilit na i-subscribe kami. Basta gusto ko kasi yung mag-subscribe sa atin, yung nararamdaman po nila yung ginagawa natin pagtulong at hindi dahil sa pakiusap lang na subscribe mo yan, ganyan. Gusto ko po yung sabi nga nila organic. Ayan, sa
Mm.
Nakalipas na 6 na taon na ako po ay nagpa-vlog at yung apat na mag-apat.
4 million subscribers na si Kuya.
Opo.
<laughs>
Maraming salamat.
Wow, dami na.
And of course, magpapasalamat lang din ako. Wala man kami, di lang natin nakakasama palagi. Ang aking pamilya, hindi nyo nakikita na makasama ko sila.
Ang bilis din, ah.
Yan. Maraming maraming salamat sa family ko. <clears throat> At syempre, una, pinasasalamatan ko ang God, si God, dahil palagi niya po akong binibigyan ng kalakasan ng katawan para magawa ko po ito.
Pabulong mo nga, Kuya.
Na pagising sa
Okay na.
Volume.
umaga, malakas pa rin tayo at nagawa pa rin natin umakyat sa bundok para sa mission po natin.
Ito.
And of course, sa PBT, marami pong salamat kay Peter Paul, kay Madam Yola, kay Ralph, kay Edito, kay Tita PB Love, marami pong salamat. Kay Ren Vlogs, and maraming pong salamat. Kay Tito TV, kay Tres Marias, kay Ate Nida, kay ONJay TV. Ganun din po, no, pinasasalamatan ko si Nanay Lorna, yan, wala man sila dito, na nandun po sila sa bundok at magkakasama po ulit. Maraming salamat dahil naging katuwang din natin sila. And of course, kay Kuya Eli. Yan, Kuya Eli, maraming maraming salamat, Kuya Eli. Hindi man tayo nagkikita, hindi man tayo nagkakasama ulit. Maraming maraming salamat sa iyo dahil alam mo naman naging parte ka ng buong PB Team. Nagkakachat naman po kami. Maraming maraming pong salamat, Kuya Eli. And see you soon. Kay na PB Team Noy, maraming maraming rin po salamat. Kay na PB Team Renz, Ralph, kay Master Ring Ring, and of course si Madam Yola, kay na Mother G, maraming maraming po salamat sa inyo. Eh syempre, yung nanay-nanayan talaga namin, si Tita PB Love, see you soon po, Tita. And sa lahat ng mga scholar natin, maraming maraming salamat sa inyo. At syempre sa lahat ng mga tinulungan natin ng mga katutubo, dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi rin din naman ako makikilala ng ganito, no, sa larangan na tinahak ko. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Charity viewers, charity followers natin, lahat po sa inyo at sa lahat ng mga sponsor po natin, maraming maraming salamat po from the bottom of my heart and behalf of PB Team po. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Kayo po yung dahilan kung bakit naririto pa rin po ako at magpapatuloy po ang Pugong Byahero hanggang kaya ko pong umakyat, hanggang kaya namin umakyat ng bundok, hanggang may makikita po tayo na matutulungan, lalo na po sa mga batang nangangarap makapagtapos ng pag-aaral. Gagawin po natin hanggang malakas pa po ako. At syempre yung team po natin. Maraming maraming pong salamat again sa inyo. Kaya yung 4 million, Maraming maraming pong salamat sa inyo.
Wow.
I love you all po. Thank you, thank you. Ayan. So, pasensya na kayo kung napaiyak ko <laughs> kanina dahil sobrang saya lang. And kahit ako lang po mag-isa dito, masaya po ako. Yan. Explain ko lang bakit wala nga po sila dito dahil kanina hindi naman namin nakakalain na ganito na. Baka isip nga namin bukas pa yan eh. At kanina, nung pagkaligo ko, pag-check ko, ayan na. Kasi nga naging busy po kami kanina. So, yun. And si Madam Yola naman is sa Tuesday pa rin. And of course, maraming salamat kay JRTV, kay Toots TV. Ayan, maraming maraming rin salamat sa inyo. Nakasama natin sila dito at magbabalik din sila dito soon. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Ayan. At sa lahat ng mga charity vloggers, hindi man tayo magkakakilala personal, pero sa content natin ginagawa, magkakaibigan po kami lahat. Maraming maraming pong salamat kay Kuya Tekram, kay Kuya Bal, kay Kalingap Rab, kay Daddy Frankie, kay Lori Talita, kay Roel of Malalag, and Kalingap Team, yung mga kasamahan niya din, and kay sino pa tong isa? Kay Nabutete, ayan, kay La
Maraming thanks.
kay na Kinred, ayan, marami pong salamat. And of course, pasalamatan din natin, no? Syempre hindi natin makakalimutan na pasalamatan din yung mga nakasama ko po before, bago pa po ako mag-charity vlogger. Maraming maraming salamat sa inyo. Yung iba, nalimutan ko na yung mga name, but kina Engineer Berto, maraming pong salamat. Kina Junrel, kina Master, kila dami nila. <laughs> Nalimutan ko. Pero alam niyo yan, kila Kuya Miss July.
For me, sabi ko lang po kay Daddy po na lalo na po sa lahat po ng mga Pugong Byahero team. No, so, proud po ako kay Daddy Paul na kasi siya po yung dahilan bakit nandito kami, lahat po ng katutubo. At saka masabi ko lang po sa lahat ng mga subscriber niya po na sana magpatuloy po kayo manood sa lahat ng mga upload niya at saka then <clears throat> especially po sa kasama niya po sa mga Pugong Byahero team. So, dahil po sa kanilang lahat, lalo na sila Kuya Peter at saka si Madam Yola at lahat po na ano po, PB team na siya po yung siya po yung dahilan na bakit napunta kami dito, na nakapag-aral kami kasi Para po same, parang siya yung dahilan at siya parang siya yung tulay namin para makarating kami sa mga pangarap sa buhay. At proud po ako po kay Daddy Paul kasi parang hindi ko po talaga ma-explain lahat po yung ginawa niya kabutihan para sa amin at saka parang impossible talaga po ba't nandito kami ngayon. So, thank you po Daddy Paul sa pag ano mo sa amin, sa pagtulong sa amin kasi nang dahil po sa inyo, nang dahil po sa iyo, makamit namin yung darating yung araw na makamit namin yung pangarap sa buhay nang dahil po sa iyo. At saka at proud po ako kay Daddy Paul kasi siya kasi hindi parang yung tawag namin sa kanya is Daddy Paul. Daddy Paul po yung tawag namin sa kanya. Kaya lahat po ng ano kasi parang ano po talaga, parang ano talaga, anong tawag doon? Nasa mga lalo na lahat ng mga scholars niya. So and then siya po yung ano po yung siya po yung dahilan kasi kapag ano lang talaga. Kumbaga kung wala kung hindi kami nakilala ni Daddy Paul, kung hindi kami talaga nakilala ni Daddy Paul, siguro ano kami ngayon. So siguro nandun lang kami ngayon sa Mindanao, nandun lang kami sa bahay. Tapos hindi po yung ganito yung sitwasyon namin ngayon. Mas mahirap pa talaga. So kaya thank you po Daddy Paul sa pag-support sa amin. Kasi dahil po sa sobrang laking tulong niyo po sa amin. So kaya pala ano, kaya hindi kahit na ano kami, kahit na sobrang hirap po kami talaga at saka tribo po kami. At thank you po sa iyo sa pagtulong sa amin na kahit na doon sa amin ano bundok talaga. Pero ano po ni Daddy Paul talaga pinupuntahan na yung mga katutubo, tinutulungan niya. No, so like sa akin doon po ako nakilala po ni Daddy Paul yung ano first vlog namin po na galing po ko sa school at saka ano po ang galing po ko sa school tapos wala pa nga ako nakain doon pag kasi umuwi ako kasi nagutom talaga ako. Hindi ko na kaya talaga. Doon po ako nakilala po ni Daddy Paul na parang hindi ko alam talaga but ako nandito. So kaya pala masabi ko po kay Daddy Paul na thank you po sa iyo na Nang dahil po sa iyo, nakamit na, darating yung araw po na nakamit namin po yung mga pangarap sa buhay. Nang dahil po kay Daddy Paul. So, kaya proud po ako kay Daddy Paul na kahit na malayo kami sa family, so kapag family lang talaga po yung ano namin. So, kaya yung sabi po ni Tito ONJAY na wag mo na yung alalahan yung family mo. Alalahanin mo yung pag-aral mo at makapag-focus ka talaga. So, kaya pala ano, kaya yan po yung ano, same pa rin sa sabi po ni Daddy Paul po sa akin doon pa sa Davao. Sabi po ni Daddy Paul sa mga family ko nga, yung ano, sabi po ni Daddy Paul sa family ko nga, tayo, wag na po kayo mag-alala kay Jeff, ano, secured na po siya doon sa Maynila. And then, yan lang po yung ano ko sa kay Daddy Paul na, pero ano po, marami po talaga yung mga bagay na ginawa ni Daddy Paul na sobrang nakapabuti po talaga sa amin. So like ano, masabi mo talaga kasi dami-daming tao na nangangailangan ng tulong at saka bakit sa amin pa yung napunta yung blessings ng galing sa Panginoon, ibinigay kay Daddy Paul hanggang sa amin na ngayon. So kaya po sobrang thank you po ako kay Daddy Paul kasi parang ano talaga, kasi parang not expected po nga, but ano, parang masabi mo talaga sa sarili mo. Kaya pala yung ano, yung first, tinatanong ko po talaga yung sarili ko. Kasi sabi ko nga, ba't andito ako ngayon? Kaya masabi ko nga, ba't andito ako ngayon? So, yung gusto ko lang po talaga, yung mamuhay lang tahimik lang. At saka, sa totoo lang po, hindi ko po talaga unexpected na dito ka ngayon para mag-aral ng scholar. So, ala niyo po mga kabayan, so ano po, sobrang lucky po talaga lalo na kapag sa mga tuition. Nang dahil po kay Daddy Paul po, nakapag-aral kami ng mabuti. And then, nang dahil po kay Daddy Paul sa kanya, tapos marami pong nakapanood. No, so, doon po kami nakita po na like sa mga sponsor ko po. No, so, thank you po sa sponsor ko po, lalo na po kay ano, kay Tita Jasmine, no? Tita Jasmine, thank you po sa blessings na ibinigay mo sa akin. No, so, maraming malaking tulong po yung sa akin yung laptop no binigay mo sa akin. Sa totoo lang po, hindi ko po talaga kaya mabili po yung bagay na yan. Hindi ko po talaga po mabili po yung Tita Jasmine. So, nang dahil po sa iyo, no, so, nang dahil po sa iyo, Tita Jasmine na Nakuha ko yung mga like sa mga gadget and then sa mga like sa mga things sa mga pag-aral, yung sa like laptop, no? So thank you po sa Tita Jasmine. Sobrang malaki talagang bagay ni Bibi ngayon. Sobrang laking blessings po nang galing po sa iyo. And then especially po kay Tita Debbie Bata. So si Tita Debbie Bata po, sa totoo lang po, doon pa ako sa Davao, parang narinig ko na po yung binanggit ni Daddy po na nagbigay po siya ng pera sa akin. Andun pa ako sa Davao. And lalo na po si Tito Roel. So Tito Roel, thank you po sir sa tulong mo sa akin. No, so sa totoo lang po na kahit hindi pa kita nakita, no, so pero thank you po sa pagpanood mo sa akin at tulong mo sa akin. Thank you po talaga. No, so thank you po talaga sa pag-ano mo sa akin. Okay po. Okay po, para po sa kapwa kong like sa mga katutubo, sa mga scholars po, no, so masabi ko po talaga po sa inyo na habang may opportunity pa, dapat ano natin, mag-aral tayo ng mabuti. Dapat isipin natin yung future natin at saka yung family natin. No, so yan po yung ano yung yan po yung masabi ko po talaga po, sabi ko po talaga po sa katutubo ko, sa akin lang po, para ma-share ko po lang po sa mga katutubo ko, para lang sa akin, mas mabuti po yung inspiration ko po yung future ko at saka yung family ko. Sana po mga katubo, like sa mga taga-Abra, hindi like taga Laguna, no, so sana yan din ang ano yung inspiration yung family niyo. No, so encourage ko po lang po sa inyo na dapat magpatuloy tayo na mag-aral kasi alam natin yung katutubo natin ng ano, sobrang ano po talaga, sobrang hirap po talaga. No, so lalo na po yung taga-Abra po, no, so continue po kayo mag-aral, continue po kayo mag-aral. No, so kaya at wag natin kalimutan po kapag mag-pray tayo, hindi, wag natin po kalimutan po si Daddy Paul po. Kasi alam natin po, siya, sa totoo lang po, siya po talaga ang dahilan ba't nandito tayo mga scholar. Ba't nandito tayo ngayon sa Maynila. Kasi masabi ko, pwede naman po yung tanongin niyo po yung sarili niyo. Sabihin niyo na, ba't andito ako ngayon? No, so, ano po yung purpose? Ba't andito ako ngayon? No, so, ang purpose po siguro, ba't andito ako ngayon? Para lang po sa family ko at para lang po sa future ko. Kaya mag-aral ko ng mabuti. No, so yan po yung mga kabayan. So yan po mga scholar, no, sa mga like sa mga katutubo. Tanungin po yung tanong, may authorized po kayo na tanungin yung sarili niyo. No, so kaya para lang sa akin, may time din niya tanungin ko ngayong sarili ko. Matanong ko nga talaga. No, ba't andito ako ngayon? So, sa ano, may time din niya kapag ano lang, tahimik-tahimik lang ako, pero wala, ano, naiyak na talaga ako. So, Tulad po ng nakaraan, tulad po sa akin yung nakaraan po na gusto ko na po talagang tumigil at naiyak din po ako. At doon ko na po na-realize na dapat magpatuloy talaga ako mag-aral. No, so kasi inisip ko po yung family ko and then like sa mga future ko. Kaya inaisip ko na magpatuloy talaga ako mag-aral. Kaya po mga like sa mga school dapat yan din yung isip niyo. No, so alam natin yung mga katribo natin, yung dapat ano tayo, mag-aral tayo ng mabuti. Magpursigid po tayo mag-aral tayo mabuti. Pangako ko po na ako po ay magpatuloy talaga mag-aral po. And then sana maunawain niyo po ako at humingi po ako talaga ng pasensya sa inyo. Pasensya na po no, sa ako nanibago lamang kasi alam niyo naman saan ako galing po din ako sa bundok at saka napadpad po ako dito sa Manila. No? So, and then alam niyo naman yung ano yung kabubuhayan namin doon sa bundok at saka ano po yung kabubuhayan dito. No? Dito ko na po yung narealize ko yung totoo po talaga. And then na-miss ko lang po talaga yung family ko, like po kay tatay and then sa mga like sa mga kapatid ko po. Kaya may time din na maiyak talaga ako. And then pasensya na po talaga at magpatuloy pa ako mag-aral.
And so muli, naputol po yung live ni Kuya. Siguro nagkaroon ng problema sa internet niya muli. Ano. Kami dito, family niya ay sobrang saya sa na-achieve niya ngayon at sobrang proud kami sa kanya. Totally, kaya kay Kuya, kay Pugong Byahero, congratulations and proud na proud kami sa iyo at palagi ka namin pinagdadasal na sana ay palagi kang gabayan ng Panginoon sa lahat ng misyon na gagawin mo, sa lahat ng mga bundok na akyatin mo para matulungan ang mga kababayan natin na mas higit na nangangailangan. At sa buong PB team, palagi po kayo mag-iingat at focus lang tayo sa misyon. Patuloy tayong tumulong sa mga kababayan natin higit na mga mas nangangailangan. So muli, maraming maraming salamat po.
Feeling blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.